Tikim daw.
Ilo ito, boss. Kanami alas 12 katamis ya. Ilo ibla.
Libre tikim.
O tuloy ito.
Kilo, isang kilo.
Sa kilo mo, sir?
Oo. Ganito yung alamang sa kanila, oh. Eh, ikot muna tayo. Isang ikot. Ayan, ganyan dito pag may libing. Truck ng tubo. So ayan, good morning. For today's video mga idol, pupunta tayo ng Banwa ng Isabela. Saturday today, kaya market day nila. Market day ng Banwa ng Isabela. Meron tayo ditong 1,000 peso at mamamalengke tayo. Meron din ako dito mga listahan. Oh, meron na pala kaming ulam, oh. Galing kay Ate Sylvia. Meron tayo mga listahan dito na bibilhin, ulam, itlog, mais, nilagang mais. Lagi kami bumibili niyan. Suka, garlic, kamatis. Ibig sabihin niyan, yan yung tinatawag dito na panakot. Papel na pang grade 1 kasi mag-grade 1 na si Bulaylay. Kape, importante yan sa umaga, kape at saka cotton buds. So ito yung budget natin, 1K. Hindi naman na siguro maubos yan. Tara. Be, di ka maupod, be? Di ka, ayaw mo sa mama? Tutoy! Tutoy! Oh. Serious. Madaming benta. Yun yung sinasabi kong mali sa mga tricycle dito eh. Kahit 2 lanes na, nasa gitna pa rin. Paano kung may bus sa likod? Yung bus talaga yung mag-give way pa para sa kanila. Kaya niya, no? Dapat pinupunuan niya yung kalsada sa kanan dito. So mapipilitan tuloy kami mag-overtake sa kanan. Which is mali, di ba? Time check, 9:25 in the morning, oh. Wala pa ngang 10 minutes, nandito na sa Banwa. Banwa na ito. Siguro umalis ako sa bahay mga 9:18, ganyan. Oh, 9:25 pa lang, oh. Lapit lang. Hanap tayo ng parkingan. Dito tayo kagad sa likod. Sa palengke.
Medyo tanghali na tayo, alas 9 na eh. Hanggang alas 10 na. So buhay na buhay ang banwa pagka ganitong market day. Ganon din man din sa pinupuntahan natin doon sa Sikatuna, Barangay Sikatuna. Pero mas malaki yung palengke dito. Kanya nga lang, ang livestock. Alam ko may livestock dito pero hindi dito ginaganap eh. Hindi ko pa nararanasan mag-livestock dito. Parang doon sa may, uy, wala na yung parkingan natin dito. May sumalubong. One way. One way to. Ay, sumalubong. Kaya dito ko nanggagaling bago magparking. Kasi kung doon ka manggaling sa harapan natin, ano na, lisya. Dito, meron para sa atin dito. Ulam, itlog, mais. Mais siguro kasi nauubos to eh. Mabilis maubos. Nasa na yon? Panakot. Hala. Saan na ito? Pila to to?
25.
25 ang mais nilaga.
25 man.
25 din. Apat. Wala tatlo. Ito na lang tatlo, tatlo. 25, 25, 75. 100. Okay na na. Banana chips. Salamat to. 900, 100. Oy, halo, halo. Ito, ano na to?
210, ma'am. 140 kagang 70.
Ayoko ng maliliit na sibuyas kasi ang hirap magbalat.
100 ang isa ka bugto. 110 tanan to.
110.
Oo.
Oh, ito pa.
Arito oh.
Salamat. Saan ako bibili ng papel? Nung kape stick isang pack na. Yan. Pila na? 115. 115. 25.
Salamat. 115 kape. Ayoko ng kahoy. Matigas masyado. Delikado sa bata. Kamatis. Itlog. Itlog. Tsaka ulam. Papel muna.
Miasin, mami, asin.
Mga prutas na dito.
Miasin, mami, asin.
Pila kilo lang sa nas?
100 lang siya.
Sin na boss, minato boss ah.
100?
Tamis boss, ngayon.
100.
Tilawin lang sir ah.
Libre tilaw ah.
<laughs> Libre tikim daw.
O boss, lalo ito boss. Kanami alas 11 katamis ya. Tilaw bla.
Libre tikim.
O tilaw ito.
<laughs> Hindi.
Kwinta na to nga gaw. Sin ang kilo nga gaw.
Sige, isang kilo.
Miasin, mami.
Isang kilo.
Sa kilo mo, sir.
Oo. May libre tikim.
Sa kilo na nga.
Day, ta pila kilo, day?
100 lang, mami.
Mami, di matilawan, mama.
Yan is sir. Pero, are 20 din lang.
Salamat.
Matilawan, ah.
230.
Wala to sa lista. Baka pusin tayo ah. Cotton bud at saka yung papel ang wala pa tayo. Saka itlog. Ulam. Isang tray. Mamaya na yan, mahirap bitbitin yan ay. Sa isdaan tayo. Ganito yung alamang sa kanila oh. Binobloke-bloke. Sa amin kasi sariwa yan. Pero si tatay nagbebenta rin ng sariwa pag minsan. Pag minsan nga lang, madalang. So mga uga oh. Ulam at saka itlog. Pusit. Pila kilo sa pusit?
240 ni Migo, ari 300. Ang nami taw-taw.
240, 300. 240, 300. Mahal.
Ah, sobra na boss ah.
120. Oh.
Sir, sir, sir.
Pila kilo ng tilapia no?
200, sir. 200.
200. Isang piraso lang yan.
Kilo, sir.
Oh, pilang kilo no?
120.
120. Sige, isang kilo na.
Katamtaman lang para ano.
Tilapia, tilapia.
Sigang pang prito tayo.
Tilapia bangus.
120.
Ah, bangus, 120 lang, dua day.
Salamat nang. May natira pa tayong 455. Ilang kilo?
200 ang kilo now.
200. Alimasag. Alimasag.
Sa kilo lang?
Kalahati lang.
Tunga lang?
Oh, tunga lang, tunga. Wala lang.
Damo gali tunga mo niya.
Damo na yung tunga, no? Oo. <laughs>
Tara.
Okay, maliliit lang eh. Gamay lang eh. Parang ano lang. Tamtaman lang.
Tambo, butang sa tambo.
Tambo, no?
Thank you, good.
<laughs> Sa ano, salamat. Dalawa. Tatlo.
Ano pa?
Ayan lang. Ayan lang.
45.
Magkano?
45.
45. Ah. Dami ko nang dala. Oh. Masakit na sa kamay ito ba? Salamat. Itlog naman, itlog. Wala din yung alimasag sa lista ko ah. Pila dito no?
Then, 9 to 73.
2 ano?
270.
270.
Oo, isa.
Sige isa.
Dagdag rin, sir.
270. Barya na lang natira. Wala pang cotton buds. 40 na lang natira.
Hindi magugapon.
10. Sukling 30.
An. Pwede mo dala
Ah. Hindi, okay na.
Okay na na.
Okay na. Oh.
Sige.
Salamat.
Salamat sir.
Lagay natin dito para hindi mainit ang upuan. Nabilad na. Yung pinamili natin, dalawa dito sa pinamili natin nung wala sa listahan. Yung lansones at saka yung alimasag. Tapos hindi ko pa nabili yung cotton buds at saka papel. Sabagay, mura na lang yun eh.
Ngayon, ang natira sa ating 1,000 eh 40 na lang, 40 pesos. Alimasag. Madami na yung kalahating kilo kaya maliliit lang siya eh. Tapos matagal na kasi kami hindi nakakatikim ng tilapia kaya nagtilapia tayo ngayon. Ang problema ko ngayon yung itlog. Yun. Uy, ang bilis mo. O, pauwi na tayo. Doon na lang tayo bibili ng papel sa amin. 40 pesos ang natira. Eh, ikot muna tayo. Isang ikot. Wala eh. Parang wala man dito. Ah, sa ano? Sa Victoria. School supply. Madaming tao sa Victoria. Hindi tayo pwede pumasok dyan. Yung pinamili natin may malansa. Baka kainin ng aso. Tatagal tayo sa pila. Hindi bali nang yung walang papel kaysa walang ulam. Tambak ng mamimili ngayon sa Victoria. School supply sana ando na. Pati cotton buds. Uwi na tayo. Ayan, ganyan dito pag may libing. Truck ng tubo. Dalawa lang na atay. 20 daw ang papel pang grade 1. Yan, salamat po. Papel pang grade 1. Oh. Pre! <laughs> Hindi tayo nakabili ng cotton buds. Ubos yung ano natin. Sukli natin na 40. Yung 1,000 natin, 0-0 talaga. No? So wala pa tayong gas doon. Dapat sana may gas tayo na kahit isang litro lang. So ganun lang kabilis ubusin yung 1,000, no. Minsan ala sa budget nabibili natin. Ganun talaga eh. Opya, traffic. Papunta ng Banwa to mga to. May mga barangay pa rin kasi na... Ay, sige, salamat.